Noong October 17, 2025, naglabas po ng pahayag si Congressman Leviste at sinasabi niya dito na ang mga bagong appoint ni Secretary Vince Dizon na kanyang team sa DPWH ay may mga kaugnayan sa mga contractors. At anong implikasyon ng revelasyon na ito sa gumugulong na sarsuela ng investigasyon dyan sa flood control projects? Yan ang pag-uusapan natin ngayong gabi. Ito po muli si Attorney Mike Operario at magandang gabi sa inyong lahat. Kamakailan lamang ay naglabas nga po ng impormasyon si Congressman Leviste at sinabi niya dito na ang mga bagong appoint na mga tauhan ng DPWH na tinawag ni Vince Dizon na kanyang bagong team ay may mga kaugnayan di umano sa mga contractors. At isa na nga sa kanyang pinangalanan dyan ay si Usec Arrey Perez na although sa sumunod na interview niya, sinabi niya na ito ay mga sinabi lang din sa kanya. So balit sa kanyang pagkakaalam, itong si Arrey Perez ay mayroong mga issue tungkol sa procurement at mukhang siya ang ilalagay ni Vince Dizon sa procurement at sa bidding. At dahil sa impormasyon na ito na nilabas, ay agad-agad nag-file ng kanyang resignation itong si Usec Arrey Perez. Pero kanina lang may lumabas na muling bagong revelasyon itong si Congressman Leviste at sinabi niya na ang mga bagong undersecretaries or yung team ni Vince Dizon ay nakipagpulong sa mga contractors. Ang fact na ito ay hindi itinanggi ni Vince Dizon at ang sinabi lang niya ay hindi naman daw ito illegal. It may be inappropriate, pero hindi ito illegal. Well, Mr. Secretary, ang iyong departamento ngayon ay humaharap sa malalim na investigasyon dahil sa involvement nito sa mga nakawan na gamit ang mga contractors. At ngayon, kayo ay nakikipag-meeting sa kanila secretly. Yung bagong team mo, nakikipag-meeting dito sa mga contractors. Ang lahat ng nakawan na ito nangyari sa DPWH under the cloak of secrecy. Dahil nga itinatago ninyo at nagmi-meeting kayo hindi pa sa loob ng DPWH. You admitted that this happened outside of the DPWH. And all you can tell us is that it is not illegal. Hindi naman talaga illegal ang makipag-usap. Pero, is it proper na gawin nyo yan sa panahon na ito na kayo ay iniimbestigahan sa maraming issue ng katiwalian? Palagay ko po, yung ordinaryong tao ay alam na ang kasagutan dyan.
Mukhang hindi seryoso ang DPWH na resolbahin o tapusin ang sindikatong naghahari dyan sa loob ng inyong departamento. Nagpalit-palit kayo ng mga tao pero mukhang ang mangyayari nito sa pananaw ng maraming Pilipino ngayon, nagpapalit lang tayo ng mga magnanakaw sa atin pero tuloy pa rin ang ligaya ng mga magnanakaw. At ang pagpihit na ito ng investigasyon sa mga Duterte ay hindi rin nakakaligtas sa mata ng taong bayan. Pansin namin na ang DPWH mismo ang hinahanap na ngayon ang kaugnayan di umano ni Discaya sa mga Duterte doon sa flood control projects na nagkaroon sa Davao from 2016 up to 2022. Bagamat hindi yan ang inumpisahan ng investigasyon, ngayon ay papunta na doon at pinipilit na nila itong investigasyon. At kahit na nagpunta sila sa Davao after the earthquake, wala naman silang nakita ang mga nasirang mga proyekto pagkatapos ng paglindol. At nang tinatanong si Vince Dizon tungkol dito, ang sabi na lang niya ay <laughs> biyaya daw ito ng Diyos na hindi nagiba ang mga ito. Biyaya ba yan? O wala bang kinalaman dyan ang efficiency ng pagkakagawa ng mga proyekto na yan? Kitang-kita sa kanilang mga mukha na parang takot na takot silang purihin ang mga tamang gawa sapagkat ang kanilang misyon sa pagpunta sa Davao ay hanapin yung mga mali. Subalit, hanggang sa kasalukuyan, wala pa silang makita. Ang investigasyon ngayon ay ipinipihit nila papunta na ngayon kay Bong Go sa kanyang pamilya. Tapos na sila kay Chiz at kila Villanueva at kay Jinggoy. Nasira na nila yung mga tao. Ngayon, iba naman. Ano, iba na namang pihit ng storya. At ito rin yung tinutulak na storya sa ombudsman. Papunta na lahat sa mga Duterte. Wala na yung pangalan ng mga congressman na binanggit ng mga Discaya. Wala na yung mga detalye na ibinigay ni Orly Guteza. At mukhang siya pa ang tinatakot na ngayon ay kakasuhan ng perjury. Napakahirap ng sitwasyon ng Pilipinas sa kasalukuyan. Kaya marami in the international community is perceiving the Philippines as one of the most corrupt dito sa mundo. In Southeast Asia, we are ranked as third most corrupt na bansa. In all of Asia, we are number 18 sa most corrupt. In terms of investor trust and confidence among 180 countries, we are ranked 114 One being the highest in terms of investment confidence and 180 being the lowest. We are in the bottom half. We are ranked 114. Makikita nyo dito na dahil sa mga issue nito ng katiwalian ay mababa ang kumpiyansa ng mga investors sa atin. Pero it appears as if the government doesn't really care. Wala silang pakialam na kahit na bumaba na bumaba ang rating natin insofar as corruption perception is concerned. All that is important to them is that mapagtakpan lahat ng dapat pagtakpan. Noon pa man sinabi ko na walang patutunguhan itong investigasyon sa ICI. At ngayon, kitang-kita na natin. Nung makaraang araw lang ay nakita natin si Romualdez na nag-testify at kitang-kita ninyo ibang-iba ang treatment sa kanya ng ICI. Inihatid pa siya dun sa labasan. At sa labas, he is flanked by the members of the ICI. Samantala yung mga contractor halos nagsisitakbo palabas doon sa ICI investigation. Something is really wrong. When even in terms of optics o yung panglabas na larawan, wala nang pakialam ang gobyerno kung lumabas na parang very obvious na na bias sila. Sapagkat ito ay pagpapakita na sila ay kumpiyansa sa kanilang kapangyarihan na hawak. This posturing of the government is reflective of a regime that doesn't care about the welfare of its people, about what the people think. They will do what they want, they will do what they can para ipagpatuloy ang kanilang mga sarili sa kapangyarihan and whatever it is that is happening in the Republic insofar as fiscal management is concerned. Mabuti na lang meron tayong mga batang mga congressman na mayroong tapang na ihayag ang mga katotohanan. At si Secretary Vince Dizon is turning out to be a disappointment for many people. But I am not disappointed. I knew this is gonna happen. This is all but a show. Lahat ito ay palabas lang. They're trying to put in yung mga parang mukhang mga good guys para mag-conduct ng investigation. The truth of the matter is, this will get us nowhere. Ang hanggat ang mga taong nakaupo dyan ay sila ring mga may pakana ng pagnanakaw, huwag niyong asahang makakarating tayo sa hustisya at sa katotohanan. Pero we will not let go. Hindi kami naniniwala sa inyo, kayo mga nakaupo dyan sa administrasyon. People know exactly what is happening.
But do not treat us like mushrooms. You feed us horseshits and you keep us in the dark. Matalino na si Iskumbro. Alam na namin kung sino sa inyo ang umutot talaga at alam namin kung anong ginagawa ninyo. Pero tayong lahat, patuloy tayong magmasid, patuloy tayong mag-engage. Let us let them know what we think. Pero sa ating pag-engage na yan, patuloy tayong magsipag-aral sapagkat mahirap makialam ang taong walang alam. God bless you, God bless us all. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.
Our vote is not for sale. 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 Our vote is